Alam niyo ba mga beshi na dito sa East Coast Park at dito sa Singapore, ang dami niyo pwedeng gawin. Oh, by the way, papakilala ko lang sa inyo yung uh, bike natin. <laughs> Bumili na ako ng sarili kong bike, beshi, kasi nahiya na akong manghiram sa housemate ko ng bisikleta. Yung rason kung bakit ako bumili ng bisikleta kasi gusto ko ma-enjoy yung nature every time off ako mga beshi. So by the way, etong bike na nabili natin, nafo-fold to. Foldable yan mga beshi. So pwede ko siyang isakay sa train, pwede ko siyang isakay sa bus. Pero sabi ko nga kanina, ang daming pwedeng gawin dito sa East Coast Park sa Singapore. Papakita ko sa inyo ha. Siyempre, isa na nga dyan ang pagbibisikleta kagaya nitong ginagawa natin. Oh, katulad niyan. Ayan pa. Pwede kayong magbisikleta dito mga beshi. O kung ayaw nyo magbisikleta, pwede kayong mag-walking, pwede din kayong mag-jogging. O, diba? Yung iba naman, yung trip nila mag-camping. Ayan oh, merong mga tent na nakatayo. Ayun din, ang daming nagka-camping dito mga beshi. Overnight actually pwede. Pwede din kayo mag-swimming dito mga beshi. Ayan oh. Oh, ang dami pwedeng gawin. Mag-swimming, go! <laughs> Pwede din kayo mag-exercise dito mga beshi. Ayun oh, merong mga built-in na mga exercise machines. Pwede ka ring mag-wakeboarding dito mga beshi. Ayan oh, tingnan niyo si kuya. Woohoo! Galing ano, para ka lang nasa Siargao. <laughs> At kung ganyan naman ang trip mo mga beshi, naku po pwede. Meron actually dito sa East Coast Park na nagpaparenta ng mga ganyang gamit. Ayan oh. Oh. Sa ganda nitong East Coast Park mga beshi, naku talagang magugustuhan nyo dito. Pwede ang pamilya, pwede ka mag-solo, pwede ang mag-jowa. <laughs> Kung wala ka namang bisikleta beshi, ayan po pwede kang magrenta. Merong nagpaparenta ng mga bisikleta dito. Oh, di ba? At kung ayaw mo namang magbisikleta pero trip mo mag-roller skating, ayan beshi, oh, tingnan niyo si kuya, oh, di ba? Ang cool. Yan yung talent na hindi ko pa talaga makuha-kuha. <laughs> Galing! O, di ba? Beshi, akyat tayo dito. Meron akong ipapakita sa inyo, ha? Gamit syempre yung ating bisikleta. <laughs> Ayan, kung balak ni man ninyong mag-skating. Ayan o, ano bang tawag dito sa skating na to? Eto, ang dami dito. O, di ba?
Pero syempre, kailangan ingat lang ha. Ay, merong mga bata, merong mga adults. Astig, di ba? Oh, ang galing oh. <laughs> Wow! Dito naman sa area na to mga beshi, po pwede kang mag-fishing. Ayan oh. Hindi ba napakita ko na sa inyo sa dati kong uh, video yung pangingisda ng ibang mga kaibigan <laughs> natin dito? Ayan. Punta ka lang dun sa dulo. Marami kang makikitang mga nangingisda mga beshi. Oh, ayan ang mga beshi oh. Nakikita ninyo oh, nangingisda sila oh. Ang iba dyan, ang dami ng huli eh. Oh, di ba? <laughs> Iba dyan maaga pang pumwesto dito. Oh, di ba? Ang dami. Ayun pa oh. Pwede nang pang-ulam yan ano, pag nakahuli ka ng isda dito. <laughs> Galing! Ayun si kuya, nakahuli ng mahabang isda. Ayan. Wow! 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 Oh, beshi, kita nyo ba yan? Ang galing oh. Woohoo! Grabe, sarap niyan sa bawan. <laughs> Galing! Beshi, nangingisay-ngisay pa yung isda. Sarap niyan. Lagyan ng malunggay sa bawan. Woo! <laughs> O tapos pag nandito ka po, pwede ka ring tumambay. Hindi lang pwedeng mangisda dito, pwede ring tumambay. Ayan oh. Tingin-tingin ka ng view. Tingin-tingin, tingin-tingin ka ng mga barko doon. <laughs> Sobrang ganda dito. Kaso sobrang init ngayon. Mula dito mga beshi, makikita mo yung mga nagtataas ang mga building. Nandun yung Marina Bay Sands, oh. Tapos ayun, oh. Dami, oh. Oh. <laughs> Grabe, ang ganda talaga ng view dito. Woohoo! Diba? Ang ganda. Ang dami ding nagpa-parasailing dito mga beshi. Ayan oh, parasailing bang tawag dyan? Yung mga maliliit na bangka. You know? Oh, ang ganda, ang saya. O kung gusto nyo lang magbilang ng mga eroplanong lalapag sa Changi Airport, po pwede din kagaya nito. Ayan! <laughs> Woohoo! Eto pa, beshi, oh. Ayan, oh. <laughs> Woohoo!